Isa sa mga pinakamisteryosong lugar sa mundo ng Hunter x Hunter ay ang Heaven's Arena, isang tore na puno ng mga elite fighters at Nen users. Pero sa kabila ng 251 palapag nito, maraming fans ang nagtatanong na bakit tila may limitasyon ang palapag at bakit wala pang lumalagpas sa 251st floor. Sa teoryang ito, ating susuriin ang posibilidad na may isang lihim na palapag sa itaas ng 251. At dito raw matatagpuan ang isang nilalang na hindi basta-basta, ang mentor ni Isaac Netero mismo. Kung titignan natin ang Heaven's Arena, isang pattern ang mapapansin. Habang pataas ng pataas ang palapag, lumalakas din ang mga mandirigma. Pero pagdating sa 200 floor pataas, ang mga fighters ay parang mga Nen users. Ang 251st floor ay sinasabing pinakadulo. Pero paano kung hindi ito ang pinakadulo? Kundi ang limitasyon ng makararating. Sinasabi ang 257th floor, ngunit hindi ito nabubuksan sa karaniwang paraan, hindi sapat ang lakas, pera o kasikatan. Kailangan mo raw ng Nen resonance o pagtugma ng aura sa isang napakataas na antas ng enlightenment. Ayon sa mga sinaunang kwento ng ilang underground hunter circles, may isang floor sage na naninirahan sa tuktok ng arena. Isang matandang nilalang na sinasabing unang gumamit ng Nen sa kanyang pinakamalinis na anyo. Aura na hindi ginagamit sa pakikipaglaban, kundi sa pag-intindi sa kalikasan, sa sarili at sa enerhiya ng mundo. Ito raw ang taong naging gabay ni Netero sa kanyang sariling paghahanap ng enlightenment. Ang zero type technique ni Netero, isang kakaibang Nen attack na may anyo ng Buddha, ay hindi raw simpleng resulta ng training, kundi isang legacy technique na ibinahagi lamang sa mga tunay na karapat-dapat. Kung ganun siya kalakas, bakit wala siyang record sa Hunter Association? Ang sagot, hindi siya kabilang sa sistemang iyon. Ang Floor Sage ay pinaniniwalaang tagapagbantay ng balance sa Nen World. Hindi siya lumalaban para sa fame, fortune o title. Sinasabing siya mismo ang tumanggi sa pagiging chairman ng Hunter Association bago pa man si Netero. Ang kanyang pamumuhay ay gaya ng isang monk, tahimik, hiwalay sa mundo ngunit alerto sa bawat malaking pagbabago sa Nen energy ng mundo. Kung totoo ang Sage, anong magiging papel niya sa hinaharap? Posibleng siya maging last mentor ni Gon kapag bumalik ang Nen nito at maaring siya rin ang pinagkukuhanan ng kaalaman ng mga gaya ni Jing, Pariston at Beyond Netero. At ang pinakamatindi, maaring siya rin ay dating taga Dark Continent na nagdesisyong ihiwalay ang sarili sa madugong kasaysayan ng kanilang lahi.
Ang ideya ng isang lihim ng 257 floor at ang presensya ng Floor Sage na mentor ni Netero ay nagbibigay ng panibagong dimensyon sa mundo ng Hunter x Hunter. Sa teoryang ito, hindi lang lumalawak ang kasaysayan ng Nen, lumalalim din ang ating pagkakaintindi sa mga prinsipyo ng lakas, karunungan at katahimikan. Sa dulo, marahil ang tunay na pinakamalakas na karakter sa buong serye ay hindi ang pinakamabilis, hindi ang pinakamaraming kill, kundi ang pinakamarunong. Hindi na kailangan lumaban dahil siya ang pinanggalingan ng lahat ng kaalaman. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.